Andito kami ngayon sa may Sig Galleries. Gallery. Yan. Doon ka lang sa may trees. Ayun o yung snow.
Hindi naman pwede yan maklap.
Parang alam mo yung candle. Candle lang ba yung inano nila dyan?
Umakyat ang bata, umakyat.
Saan? Pwede naman siguro.
Kailan ko hindi.
Oh, look, tingnan mo oh. Masasabihin naman dito oh. Please enter here, maximum two people. Oh, pwede umakyat ka doon.
Ah.
Maximum of two people da. Pwede.
Huwag na.
Ayaw mo kalanggan ka oh. Oh, oh, 'di ba may
Ala, ano yan oh. Maganyan-ganyan oh. Diba?
eh, talagang style niya lang siguro 'yan.
Baka may ahas sa ilalim.
Ito yung ano ba 'yan? Cherry? Cherry blossom.
Cherry blossom.
Cherry, ah, diyan. Oh, ano ano ba yung ano na 'yan? Kahoy? Oh, tignan mo 'yan. Ha? Ito yung mga oldies na ano eh na kahoy.
Laruan.
Hindi yung kahoy ba sa, 'di ba sa bahay, mga bahay noon. Instead na is, ano yung ginagamit, yung mga ganito ang ginagamit nila.
Ah, oo.
Yan yung parang ay sorry, sorry. Ah, okay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Bawal pala mas maanuhan.
<laughs> Nahawakan mo.
Nako. Wala, patay tayo niyan.
<laughs>
Magkano po yung multa niya kaya? Bawal pala mahawakan eh. Cannot, cannot touch. Gulat.
Ano daw?
Ewan.
Ah, hindi pwede.
Pwede, pero wag lang hawakan. Please do not sit. Oh. Can go in? Pwede, pwede pumasok. Wag lang hawakan. Hmm. Can go in, but cannot touch. Oh, di ba? Oh, ito na. Ito yung mga ano ng bahay na, no? Oh. Yung mga... <laughs> Moy! Ito na yung lansa-lansa. <laughs> Yung, oo, yung parang pinakalan, ano na lang, oo. Oh, di ba ang gagaling?
Ah. Uy, ba't wala tayong mga picture dito? Ayaw mo picture?
Ayaw.
Parang hindi.
Gusto mo? Yan ang black.
Oh, doon, doon, punta tayo dito. Ano ba mga... Punta tayo dito. Ano bang meron dito?
Drawing naman dito. Art.
Drawing?
Ano lang mga drawing.
Drawing lahat?
Yan ang arts.
Ayan na naman yung nakakasalubong ko yung mga amoy. Doon tayo, ano ba meron doon sa black doon?
One.
Parang wala.
Exit ata yan.
Oh, may pumapasok naman, tingnan natin.
Wala, wala.
Wala. Tingin tayo.
Oh, kita mo, ano pa to, oh? Art. Yung ganito. Ano ba yun yung explanation niyan?
Basahin doon no sa gilid. Basta, pader na itim. Diba?
Parang ako lang nag... Sabi?
Tayo lang ang hindi nakakaintindi kasi how does culture shape our emotions?
Ah, emotion.
Our, our culture influences how we show our emotions.
You can see this art
You can see this artwork as well. You are here.
ano
Music play pairing. Ah, kung gusto mo makinig doon sa ano ng music habang pinapanood mo yan, dito mo, ano mo yung Q R code nila. Ito yung itim na sinasabi mo, pader.
Installation progress.
Ah, ah. Oh, di ba?
Oh, tingnan mo, oh. Ano yun yung chopstick na pinano?
Baka yan yung suyod sa buhok.
Ay, yun oh, yung paggawa niya. Oh.
Ay, oo.
Tapos, tinransfer nila dito.
Hmm?
Tinransfer nila dito.
Hindi, bali, inassemble lang nila. Yung ganyan.
Oo. Ang laki kaya. Ay, inassemble lang dito.
Oo. Dito na yan inassemble.
Ito. Yung kwintas ni Lolo.
Oh. Baka pwede na natin sanla to. Ano to?
nineteen eighty-two.
Xiao Xiao. nineteen eighty-two Xiang Works, Beijing.
Chrome, chromogenic print.
Necklace. Chromogenic print. Oh. nineteen eighties pa yan. Bagong panganak pa lang ako noon. Mm. Oh. Museum to, hindi paglandian to mga to. Malandian dito.
Oh, bata, feel na feel niya. Ay, ang saya.
Ay.
Ito pala, art rin niya, no?
Ah.
Ano yan ba ang nakalagay dyan? Me and my teacher.
Chromogenic print.
Chromogenic print. Chromogenic.
Saya-saya nila. Oh.
nineteen ninety-three. Ano to? Naka ten thousand step na daw ako.
Ay, inopen mo yung ano mo.
Ano yan? Sakman-sakman?
Ayaw mo nun. Nakadami, naka, nakadami ka na ng lakad. Hmm.
Punta na tayo dun sa wax ng mga matatanda.
Oh, sige. So, pupunta na namin yung lolo at lola.
Mga lolo.
Paglabas is, dito naman tayo.
Asan na ba yung banda? Parang nahilo ako kung saan yung banda.
Baka dyan. Kasi, ito, you know, lolo. <laughs> May tao ko nakita eh. Di yun ang lolo.
Hindi ata.
Hindi. Hayaan mo na.
Di ba dito tayo umakyat?
Oo, dyan yung entrance. Doon tayo nag-start, oh. Ito yung dulo niya. Ito yung hindi pa natin napasukan. O, baka ito na yun, oh.
May ticket dyan, oh. May ticket.
Please show your ticket.
Bakit ano dyan na nakalagay? Bakit may ticket dapat?
Baka dyan na yung sinasabi mo na ano, lolo.
Lolo, hindi. Wala yung ticket.
Baka dyan. Eh, galing tayo dyan eh. Yan yung una natin pinasukan.
Talaga? Ay, doon na lang yan.
Oo, titignan mo yung three D.
Doon.
Saan?
Doon. Sa kanto ba? Ayun, oh.
Doon tayo yung may aeroplano. Hindi ba tayo pumasok dyan?
Hindi. Hindi tayo dun pumasok, ah?
Pumasok tayo dyan.
Ha?
Oo. Naikot na natin lahat. Pinasok natin yan lahat.
Ah, hindi to, ah? Ano na nung laman niya?
Oo, nag-ikot lang tayo. Dyan, yan yung, ano yung tawag dito?
Sana yung mga figure ng lolo. Baka, baka yun na yung pinalit. Yung ano, yung parang may ano, blo- cherry blossom.
Siguro. Oo, baka yon. Yun yung pinaka-dulo eh, yung cherry blossom.
Oo, nasa dulo yun kasi last time.
Kasi yan yun yung black-black yung building.
Pinalitan siguro nila.
Naalala mo?
Pinalitan na nila.
Yung andon sa may gilid. Pumasok tayo doon eh, tignan natin. Kasi, di ba, yan yung una natin pinatusukan, tapos lumabas tayo. Ito yung sabi mo na may picture ka.
Ayun na siguro yung cherry blossom pinalit nila.
Ah, hayaan mo na. At least nakapunta tayo. O, baka dyan sa taas, meron ba? Ay, wala.
Ay, wala, wala.
Ano lang.
Upo muna tayo, tsaka bababa na tayo.
Oo.
May ticket eh. Baka pwede pumasok doon.
Kunin mo. So, ayun guys. Upo na lang kami dito. At iinom muna ng kape.
Bakit may kape ka?
Wala.
Andito kami sa may M Plus Museum. Sama ko si Moy Guay.
Yung may bayad doon, ano yun? Yung nakalagay doon. May ginto siguro doon.
<laughs> Moy, pa pabukas nga ako. Habang play ko to.
Yung sa akin, ubos na.
Basta sa'yo? Salamat.
Inubos ko yun. Kasi ayaw ko magdala. Iba dapat yung puntahan nila, no? Pak, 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 pak,
Alin? Alin? Ang alin?
Yung mag-ano, jowa.
Oh.
Dapat sa, sa ano sila pumunta.
Nahilo ka?
Oo, parang nahilo.
Kasi nag kasi nag-ikot lang tayo. Kala mo hindi mo natin napasukan yon.
Pero napasok na ba natin lahat?
Oo, pinasok natin lahat yan. Kasi mga galleries lang naman yan eh. Oo.
Oh, puwet nila labas, oh.
Ha?
Labas, puwet. Si Andar pa yan? Hindi ba natapos?
Pinatay ko kanina. Maandar.
Naikot-ikot siya. May ikot-ikot. Ilang minutes na ba?
Diyan na lang. Mm. Ten? Ten ba? Apat yung mata ko pero hindi ko makita.
Ten.
Ayan yung three D.
Oh, ang payat niya, oh. Ang dami ko dito makita.
Ah.
<laughs>
Andito tayo para tingin tayo ng mga ano makikita. Dumadaan. Ayan, Uniqlo ang damit nun. Pati pants Uniqlo yon.
Yung sa buhok.
Saan ang bakla doon?
Ah.
Ito, lamig na lamig eh. Tingin tayo yung mga lalaki na pipilitan na pumupunta sa mga ganito. Ito, oh, walang bra.
Ah. Saan?
Yung isa.
Parang hindi ko makita.
Ay, nakadikot ng lolo. Ang bata pa niyan. Nakadikot ng lolo. Ang babad ng bunganga namin dito. Pasensyahan nyo na kami ha. Kasi yan talaga eh.
Ikutin mo na yan.
At tatayo na nga lang muna ako. Hindi, dito muna tayo.
Hindi yung ano ba, yung camera mo, ganun mo lang ang iikot.
Kaya nga. Mm-hmm.
Aray!
So, andito kami sa may M Plus Museum. Ang daming tao.
Yung lola mo, oh, nandito pa, oh. Yung lola mo.
<laughs> Ayan. May C R pala doon, no? So, maraming maraming salamat guys sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. Thank you, thank you so much. This is R C WENA saying bye-bye and God bless sa lahat.